Hi guys! Once again, ayan, welcome na naman po sa ating YouTube channel. And so, for today's content, kaya naisipan kong gumawa ng content dahil meron pong nag-message sa akin, sa aking comment section. Uh, gusto ko pong shout out si Buddy, si Buddy Jaja, ayan. So, ang comment niya po dito is that, uh, paano malalaman pag medyo flat ang gulong at need na ipabulkanize. Ayan. Ayan. So, sa paggamit ng e-bike, uh, so far for me, yung experience ko, isi-share ko na lang din. Uh, sa aking experience, uh, sa paggamit ko ng e-bike, malalaman ko kung malapit na maplat yung gulong ko kung halimbawa, medyo mabigat na yung uh, takbo ko or parang may mabigat talaga na, kasi kapag okay yung uh, gulong ng ating mga sasakyan or e-bike, mabilis or matulin yung takbo niya. Kaya I suggest na kapag feel nyo na na something na parang mabigat yung gulong or mabigat yung takbo nyo, parang uncomfortable kayo, yun na po yung sign na malapit na maplat ang inyong gulong or kulang na sa hangin ang gulong ng inyong e-bike. And pangalawa naman is that, of course, i-check nyo yung gulong nyo. Ay, malalaman nyo naman kapag nakasakay kayo, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, lalo na sa likod na gulong, makikita nyo po na minsan hindi na siya uh, pantay or medyo yung isa medyo maplat na ng konti tapos yung isa medyo hindi pa. So, pangalawang uh, palatandaan ko guys na malapit na maplat yung gulong is that yung uh, patagilid na yung e-bike ko. Ayan, kapag alam ko na na patagilid, tapos titingin ako sa uh, kanang bahagi ng gulong at saka sa kaliwa, mache-check nyo naman po yan. Yun po yung palatandaan ko. And of course, pangatlo guys, is that uh, malalaman nyo naman talaga kung talagang malapit na maplat ang gulong nyo. Kasi ikaw mismo ang nakakaramdam nun eh, kung malapit na ba siya mag-flat or malapit na ba siya kailangan lagyan ng hangin. Ayan, so I suggest na kapag malapit na mag-flat ang gulong nyo or feel nyo na mapaplatan kayo, mas mabuti na ipahanginan nyo na or kung may butas naman, ipavulcanize nyo na. Kasi uh, mahirap po pag e-bike ang dala nyo tapos um, maghatak-hatak kayo, sobrang bigat po talaga. So far pa naman sa awa ng Panginoon, wala pa naman akong na-experience na naplatan ako ng gulong or uh, nasiraan ako ng e-bike. Kasi uh, bago ko po siya talaga i-drive or gamitin, talagang chinecheck ko mabuti kasi mahirap masiraan sa daan, lalo na kung wala namang nakakatulong sa'yo. At of course, uh, yung e-bike po kasi is that malayo yung mga dealer niya. Unlike dun sa mga motor na meron kang nakikitang mga nagbo-vulcanize at nagpapalit ng gulong at naghahangin ng gulong. Sa e-bike ko kasi medyo matrabaho po talaga siya kasi ang pagpalit po ng gulong ng inyong mga e-bike is that kailangan marami kang tatanggalin na tornilyo, lalo na dun sa may part ng likod. Medyo matrabaho po talaga yon. And then, pang-apat at may suggest ko po, maglagay po kayo ng tire sealant. Uh, I think one hundred thirty pesos lang po yon, uh, free installation na po or paglagay ng tire sealant. So, sa akin naman po yung mga gulong ko sa harap and gulong kong dalawa sa likod, pinapalagyan ko siya ng tire sealant para kahit paano tumagal. And then, until now, mag-isang taon na po guys, uh, hindi pa nabubutas yung gulong ko or sa awa ng Diyos, hindi pa ako naplatan. Ayan, yun lang po akong may share ko sa inyo guys, lalo na kay Jaja Buddy, ay, lalo na kay Buddy Jaja. Ayan, shout out sa inyo, uh, sa'yo. Uh, sana may natutunan ka sa aking content na paano malalaman kung malapit na maplat ang gulong ng inyong e-bike. Ayan, so, kailangan, uh, sa paggamit na yung e-bike, kailangan i-check nyo mabuti regularly. Kasi ako, uh, chinecheck ko yung aking e-bike every weekend. Kasi medyo malayo-layo po yung aking biyahe. So, kailangan safe po talaga. And, of course, nakakatipid tayo sa pamasahe. And, of course, ingat na lang po sa pagbabiyahe. Ayan, so, maraming maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. At please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Maraming salamat!